Bubbles.
Kaya ko yung sarili ko. Walang masama mangyayari.
Samantha, meet my mamita, Senora Bettina Caballero.
Maganda yung nobya ni Pablo, pero magaspang. Magaspang kumilos.
Kakilala kami ni Pablo sa bar. Sa bar po na pinagtatrabahuan ko bilang waitress.
Waitress?
Lang yung alam kong paraan para ipakilala ang sarili ko.
Senyorito!
Taka ka ba? Matuto kang makiramdam at lumugar? Kundi, ikaw ang lulunurin ko sa pool! Ang arte mo! Bakit? Sino ka ba? Tsugin ka lang naman.
Tama si Tanggol. Gago ka nga.
At least ako, gagong mayaman. Eh yung Tanggol, gago lang. Ah! Bubbles!
Akala ko maayos ka!
Bakit? Sino bang pinagmamalaki mo?
Huwag niyo tumakas na kayo! Tanggol, tara na! Doon kayo sa likod dumaan, dali na!
Meron kasi akong magandang balitang dala. Nakauwi na raw dito si Alberto. Naglalagi daw to doon sa Calle Gonzales.
Alam ko na kung saan nagtatago si Alberto. Sa may Gonzales Compound, dito sa Quiapo.
Kailangan pala kumilos na tayo. Huwag na tayo mag-aksaya ng panahon.
Ang kapal mo! Hindi ka pa nakontento sa pagiging kabit! Sinisiksik mo pa ang sarili mo dito sa bahay ko! Asan na yung tapang mo? Marami na akong napatay na kriminal dito sa Quiapo. Marami na rin akong nakaharap na halang bituka. Sige, iputok mo!
Sinasabi mo na nga ba, nakikipagkita ka din sa pugante yung anak mo?
Hindi! Si Tanggol lang ang pwedeng gumawa nito dahil gusto niyo akong gantihan at patayin ang anak namin ni Elena!
Bubbles! Bubbles! Kinahasa nila ako na.
Baba!
Humanda ka, Pablo. Alam ko na ikaw ang gumawa sa akin ito.
Patawarin mo ako. Di pala kita nailigtas. Kaya pinapangako ko sa'yo ngayon, igaganti kita.
Tanggol, sigurado ka ba rito? Yan, may dumarating. Yun na ba yun?
Si Alberto.
Mapapahamak ka dyan.
Kung ayaw niyo ako samahan, ako papasok mag-isa. Mukhang mabibigyan ko na rin ng katarungan ang pagkamatay mo.
Hoy! Anong ginagawa mo dito? Kalimutan niyo! Tara na!
Ito na ang tamang oras para makaganti tayo sa kanya.
Hindi! Hindi ko!
Masyado silang marami, hindi natin kakayanin!
Primo!
Kulang pa yan sa ginawa ninyo kay Yoli!
Hayop ka, Lucio! Ako ang papatay sa'yo!
Yung lalaking tumangay kay Monique. Nung nakaharap ko siya, para ako nakatingin sa salamin.